Saan nga ba aabot ang ten pesos mo? Aba, dito na tayo sa Godoy River Park ng Sinoron, Santa Cruz ng Davao del Sur. Alam nyo ba mga kajukens, ay napakalinaw at napakalamig ng tubig dito at napakaganda pa at napakalinis pa ng kanilang area. At dito masarap magtampisaw. Aba, perfecto para sa inyo. So for today's video mga kajukens, ating pasyalan at ipapakita ko kung saan matatagpuan itong Godoy River Park ng Sinoron, Santa Cruz ng Davao del Sur. It's bonding time! So right now mga kajukens, nandito tayo sa highway, no? Actually, galing tayo ng uh, Santa Cruz Terminal. Kaya uh, papasadahan natin ngayon mga kajukens itong uh, National Highway, no? So ipapakita ko dito mga kajukens kung uh, pwede ba makadaan yung sasakyan nyo or any types of uh, vehicle, no? At kung nanggaling kayo ng uh, Davao or Santa Cruz mga kajukens, so may makikita kayo dyan sa gilid ng daan na may mga nagtitinda. At pagdating natin dito sa kanto mga kajukens, no, magra-right turn lang tayo. At kung galing naman kayo ng Digos mga kajukens, magle-left turn lang kayo. So nakikita nyo mga kajukens, uh, nasa gitna tayo ng uh, cemetery, no. Actually mga kajukens, uh, dito rin madadaanan yung uh, Kiawit River, no. At saka yung uh, ito yung daan ng uh, papuntang Pilan River at Mini Asik-Asik Falls. Kaya lang itong uh, pupuntahan natin mga kajukens ay malapit-lapit lang, no. At pagdating nyo dito sa may gym mga kajukens, so as you can see, marami ang nakapark na sasakyan, no? Kasi dyan yung uh, parking space mga kajukens kapag uh, ikaw ay pupunta ng Pilan River at Mini Asik-Asik Falls. Kasi hindi makakapasok ang sasakyan doon mga kajukens, no? Motor lang na sasakay ka sa habal-habal. So tayo, hindi tayo magpa-park dyan, dire-diretso tayo mga kajukens kasi nasa unahan lang yung uh, Godoy River Park, no? So as you can see mga kajukens, no, sementado yung daan at pwede nyo ipasok yung uh, sasakyan nyo dito, no? Mapa-forward o motor, ano, any types of vehicle. So ayan na, nandito na tayo mga kajukens, no? Meron silang trademark dyan mga kajukens, uh, welcome to Godoy River Park.
Right, no? Uh, oh, maning <laughs> dalan ron nga perting ninduta. Oh, all right, ah, tuwa na si ano, Idol. Busing na mo si Langyaw ng Davao, no? Nagbaklay na oh. Wag niya ipabitbit yung isa, wag gyud kapoy karon eh. Tama, lagi chipay. Adventurer. Money, all right guys. Ingon, may rapod wa ni ulan kayo kay di gyud kasulod ang motor.
So as you can see mga kajukens, ongoing construction pa ang kanilang daan, no? Kasi bago pa lang ito, mga ilang months pa lang ito mga kajukens.
Murag si si Mar si Idol eh.
Delikado
Iyon siya nawala daw yung kwan. Dili atong pangkwan sa motor tong apa ang holding.
Di katong butangan sa cellphone ba?
Holding sa kwan. Ah, na si <laughs> Tarunga ra pre.
Basi kami madasmagan ha?
<laughs>
Patay ka ani.
Ay isa oh.
Wa ta nabanggaan sa main highway pero diri bangga naman ta.
Oh, freewheeling ba daw? Freewheeling.
So nami karon ron padulong nami nagbaklay mi naghinay-hinay mi baklay. So padulong mi sa Godoy Resort oh. Ah, si Adventurous Motovlog. Sa Adventure ni Mar, si Idol.
Alright, so we are here mga kajukens at perfect talaga to para sa inyong uh, family bonding, magtropa bonding at magjowa bonding mga kajukens. At ang kanilang mga cottages dito mga kajukens nagkakahalaga lamang ng three hundred pesos at meron din silang uh, family cottage mga kajukens, no? Good for three families, uh, four hundred pesos. At meron din silang affordable na umbrella mga kajukens, no? Nasa two hundred pesos.
Alright, summer vibes.
Kasi man tayo nikot ko sa itlog ya.
Ako.
Dabis kay na bay. Timplada ba no? Aptik kini silang yaw ba kay nakakuan magkanon. Nakaanda mo.